Hi!
Hi!
Buhay!
Sarap, sarap!
Sarap, sarap! Ah, esto cuánto?
Seis.
Ah, sais? Cuánto?
Seis.
<laughs> Esto? Esto? Cuánto?
Aquí cinco.
<laughs> Si Kuya Roel ang inyo pong kaibigan dito sa Equatorial Guinea.
Magandang hapon.
Appreciate ko yung papaano sila nagdadasal habang kumakain. At ako ang inyong amigo dito sa Equatorial Guinea, Puerto Bata. Magandang araw po sa inyo, mga amigo. Parang uulan po dito sa Equatorial Guinea. So ngayong araw po ay magbebenta po si Tia Celsa at saka si Elvis. At ngayon po ay papakita ko po sa inyo yung preparation po ng pagbebenta ng mga produkto ni Elvis at saka ni Tia Celsa. So tingnan niyo po at hindi madali ang ginagawa nila. Pero nandun yung kanilang dedikasyon para makabenta, mga amigo, at magkaroon ng dire-diretsong negosyo. So ayan. Antayin po natin yung mga ipagtatanggal ng damit dito. <laughs> Tatanggal damit. Buenas tardes sa Marites.
Buenas tardes.
<laughs> Buenas tardes, yun lang nasabi niya. So, syempre mga amigo, yung mga ibang gamit ni Elvis ay dito na dinalagay kila Mireille sa bar. So, mag-start na rin si Mireille na magbenta ng kanyang mga kastel. Walang pahinga nito, mga amigo, mula Lunes hanggang Linggo, mga amigo. Ayan. Ganyan po mga eksena, mga amigo. Kadalasan kasi, ang pinapakita ko lang ay yung nagbebenta na. Pero yung prepare po ay hindi nyo nakikita. Kaya ngayon po ay ibibideo po natin kung paano i-prepare ni Tia Mami lahat ng mga ibebenta niya. So kadalasan po, mga kababayan ko, si Tia Mami ang nagpe-prepare. Pero si Elvis po ay yung mga alas prito o yung alas na ipiprito ay siya na yung nagtitimpla. Hi!
Hi!
Buhay!
Sarap, sarap!
Sarap, sarap!
Mabuhay!
Ahora,
Comida filipina?
Sí, alas prito. También otro comida.
También patas de Tia Mame.
<laughs> Patatas de Chamame. Pata de Chamame, largo.
<laughs> Largo y pequeño.
Ayan po, mga amigo. At syempre nandito po ang mga Mga ano, mga dalaga ng Equatorial Guinea. At ito si Pasensya, kita nyo. Pasensya. Como esta con Paulino? <laughs> Ayaw na ayaw niya kay Paulino eh, oh. Chocolate, mga amigo. Ayan. So, event, eh, ano na rin po natin mga amigo. Pakita ko na rin po sa inyo yung papaano sa pag-prepare, paano pine-prepare ni Tia Mami. So, ito po yung ginawa niya. Pero ako ang nagtimpla. Ayan. Ito po ang iluluto ngayong araw. At saka, meron pong hotdog. So, ito po mga amigo ang ibebenta po ni Tia Celsa at saka ni Elvis ngayong araw. Ang isaw. Pero, ayan, meron din po ito. Hindi mawawala itong hotdog kasi mabenta po ito mga amigo. Sobrang benta ng jumbo hotdog, kaya mo ba to? So, ipirito nga lang, okay na eh. Pero yung ginawa namin Jolly Hotdog mga amigo, mabenta rin. Pero napansin namin na pag ito hotdog lang pipirito, mas mabenta. So, kasi 500 po mga amigo, o 50 pesos, isang hotdog, tapos may tinapay, tapos may mayonesa. Kumbaga, tawag po sa kanila bocadillo. So, hindi na po natin i-edit mga amigo ang video na ito. At gusto ko po kasing malaman nyo kung papaano mag-prepare sila Tia Mami. Ayan. Wala pa sila misma, nasa trabaho, nasa school pa mga amigo. Tapos si Elvis ay papunta na yon. Pero okay lang kasi sa umaga, ang una pong magbebenta si Chamame sa tanghali po. Ayan po si Sophie, iniwan po muna namin at ay magwawali si Sophie. So dinadala pa namin dito, medyo malayo. Isinasuggest ko nga kay Chamami eh, dito oh, sa part na to, maglalagay. Maglagay si Chamami dito ng pwesto. Tatanong ko mga amigo, para hindi na kila Mama Nina. Kasi malapit lang din po ito sa bar. Ayan. Ayan po, meron po nga napakabait na ano, nakukuha ng ano, <laughs> avocado. <laughs> Okay, makikita yung totoong nangyayari dito eh. Oh. Yari kayo kay Mireille. <laughs> Yari kayo kay Mireille. <laughs> Ito si Barbie eh. Oh. <laughs> Umaakit yan sa puno. <laughs> At syempre, ito ang nagpapalakas kay Tia Celsa, ang Malta. <laughs> Inom muna siya. <laughs> Pero ang sarap ng pagkain nila ngayon, pambota mga amigo. Pambota na paa ng manok. Pampalakas si Chamamian. Esto, mucho azúcar, no? Malta. Pero esto cuando fría, está bien.
Sí, está bien.
Pag napakalamig, masarap mga amigo. Como esto sangre, no? Para de sangre. Para sangre fuerte.
Para sangre fuerte.
Oh, ano nila daw eh, para sa pamparami daw ito ng ano, ng dugo. Itong Malta na ito. Malta. At syempre may nagkuha ng lamesa namin. Kaya
Esa niña tiene ropa afuera, pero no está. Va a mojar, la ropa le va a mojar.
ayan, paano bubuhatin? Chamame, hay mucho verduras aquí. Vamos a coger todo.
¿Qué?
Verduras.
Quiero verdura.
<laughs> Sabi ko maraming gulay dito. Kunin namin ni Chamame. Oh, may, ay berenjena, Chamame, oh.
Sí.
Oh, ay berenjena.
No conoces berenjena.
Oo. May talong, may gabe. Oh, di ba? Tapos merong tawag dito? Yung kulitis, sarap. At saka meron silang oh, saluyot. Oh, di ba? Sarap magtanim dito sa Equatorial Guinea ng mga gulay. Pataba ang kanilang lupa. Vamos! Ayan. So, syempre nandito po si Paulino na nagkalat sa kalsada. <laughs> Paulino! Tumado, no?
Sí, yo tomando, yo estoy borracho.
Oh. Oh. <laughs>
<laughs> Yo estoy borracho.
Oh.
Yo tomando, borracho.
Di ba? Ano, proud na proud siya na siya ay lasing.
Estoy. ¿Eh?
<laughs> Cuánto tu tomado? Cuánto?
Seis cervezas.
Seis cerveza.
<laughs> Sí.
Naka-anim na bote na raw po siya mga amigo. La mañanita hasta hoy, seis cerveza.
Sí.
¿Tu borracho?
Sí, yo borracho. Yo estoy.
Pero ¿por qué tu cara no borracho?
No, porque ya.
¿Borracho? ¿Cuánto esto?
¿Eh?
¿Cuánto?
Uno, dos, tres, uno.
Esto. Oh. Oh. <laughs> Hindi nga, lasing nga siya mga amigo. <laughs> Ulitin natin, oh. Paulino, ¿cuánto esto?
¿Eh? Este es uno, dos, tres, cuatro, dos, uno, dos, tres,
Oh. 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 Oh.
uno, uno también, dos,
Oh. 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 Ah, ¿esto cuánto?
seis,
Ah, ¿seis? ¿Cuánto?
seis.
<laughs> Esto. Esto. ¿Cuánto?
Aquí cinco.
<laughs> So, hindi nga po siya lasing, mga amigo. <laughs> Nararamdaman ko kay Paulino, nagkalat lagi sa daan. <laughs> Napakasayang mabuhay dito sa Equatorial Guinea. Pagka ganito mga tao ang makakasama nyo, sobra. Oh, araw-araw, nawawala po ang aking kalungkutan. Lalo-lalo na kapag ka nandiyan si Paulino <laughs> na napakakulit. Hindi yan, you know, hindi yan lasing, kaya pa, naka-anim na bote lang naman eh. Kayang-kaya pa yan, oh. Matindi to si Paulino, no? Mula umaga hanggang ngayon. O, sandali lang, papatayin ko muna ang video at ako po ay tutulong, ako na magbubuhat. Umuulan na po, mga amigo, dito sa Guinea Equatorial at sana kahit na umuulan ay maraming bumili ka.
Me speak English, man.
Ha?
Speak English, me. I find language English fine, better.
Fine, better.
Yes, yes, yes.
You speak English?
Yes, speak English, me.
Oh, English, English. Chamame.
Yes.
Ah.
Mami habla broken Pidgin.
Pichi, oh, pichi.
Yo hablo pidgin.
Oh, ha, chamame habla pichi, oh.
Yo no hablo pidgin.
¿Cómo ba habla chamame, oh?
Yo hablo broken, broken.
Broken también.
Me stop broken English.
Oh.
How are you? Me fine.
Oh, ito.
Huh?
Ako ba? English pichi.
Want to language with me?
Ha?
You want to language with me?
Want to language with me?
You want what? <laughs> What? You want?
You want to language with me?
Español que esto?
¿Tú quieres hablar conmigo?
Ah, you want, ano?
You want to language with me?
You want to langua with me?
With me?
Ah, you <laughs> ay, you want, gusto mo ba akong kausapin? You want ako mo?
You want to language with me?
You want to langua with me? Oh.
¿Tú quieres hablar conmigo?
Oh, gusto mo ba akong kausapin? You want to langua with me?
No want to.
Oh, oh ha? Ah, you want to langua with me? No?
Yeah, yes.
You want to langua with me?
Yes.
Ah, to correct hablar con me.
¿Tú quieres hablar conmigo?
Oh, yun, oh. Gusto mo ba akong kausapin? To want to langua. Ito po yung English peachy. Ah, broken English daw po ang tawag nila dito. Oh, di ba may natutunan tayo? You want to langua with me? <laughs> Langua. <laughs> Ayan pa mga amigo, tuluyan na pong ulan dito.
Me.
Ito po ang kinakakaba ko mga amigo.
Me.
Kapag ka umuulan, sana maraming bumili pa. So ito na po mga amigo yung ating malupit na ilalagay sa ating isaw. So meron tong paprika, meron asin, merong seasoning, tapos merong baking powder.
Mabona nyawe.
Ayan po.
Eya moto la moto masaka mama bibo.
And then nilagyan ko rin po pala ito mga amigo ng cornstarch. Sinabi ko maglagay ng cornstarch kasi maganda kapag may cornstarch.
E ba kan wata ko ba na to ko na sami.
Kahit na lumamig yung manok o kahit lumamig yung tokwa, eh malutong pa rin.
Ebe na mo ko ba kan ko ba na so.
Ayun po.
Ay! Mga Marites, magwalis tayo.
<laughs> Kailangan magwalis. Kailangan malinis. Pilipinang Pilipina, no, di ba? <laughs> May walis tingting. <laughs> Siya ang kauna-unahang Afrikana, mga amigo, na nagdala ng walis tambo dito sa ano, sa Equatorial Guinea, sa Africa. So dito sa Ukumba. At gulat na gulat ang kanyang mga kapitbahay at gustong arborin, mga amigo, ang walis tambo na galing Baguio na binili ni Tia Celsa. At ayaw naman na ayaw ibigay ni Tia Mame. Kasi wala nga po dito noon at walang mabibilan. Kaya ayaw niyang ibigay, ayaw niya i-share ang walis tambo ng Baguio. Ano rin yun? Yun daw eh, alaala niya sa Pilipinas. So, ayun po mga amigo, ganyan po ang eksena araw-araw po. At pagka maaga si Elvis ay tumutulong naman. Pero si Chamami talaga ang halos nagpe-prepare nito. And then, yung pakpak ng manok ay hindi namin pinakikialaman. Si Elvis po ang nagtitimpla. Oh, naka-prepare na po lahat. Umaga pa lang eh nakapamili na si Elvis. So kapag naubos, kadalasan daw po bumibili si Elvis once a week o twice a week, depende po kung may natira na, kung merong natira pa na ibebenta. So ayun po mga amigo. Ayan po, pagkayari ni Chamaming Wagwales, eh ayan. Ito na po yung aming ibebenta ngayon. Tapos merong pakpak ng manok at saka syempre ito meron ding hotdog. Tapos yung tinapay po ay parating na. Andun po kila Tia Mame. Pinakuha niya kay Alima. So ayun po mga amigo, yun po ang eksena dito sa Equatorial Guinea sa pagbebenta ng mga street food ni Tia Celsa at ni Elvis. Maraming salamat po sa panood ng video na to at abangan niyo po ang part 2. Siyempre may part 2 ito na kung saan ay nagluluto na si Tia Celsa at nag-aabang ng mga tao na bibili. Salamat po mga amigo at bukas po muli. Makita-kita tayo dito sa bahay ni Celsa dito sa Guinea Equatorial. Salamat po mga amigo. God bless po. Na-appreciate ko yung papaano sila nagdadasal.